Pinabilib nga ni Stephen Curry ang mga Chinese fans na nanonood nga sa ginagawa niyang pag-iensayo dito. Well, kung hindi nyo nga alam ay itong si Steph is currently on tour at siya nga ay nasa China kung saan ito'y under yata ng kanyang brand na Under Armour at parang kasama niya nga dito ang ibang mga Under Armour athletes na sila De'Aaron Fox. Pero dito nga sa video clip na ito ay makikita natin itong si Stephen Curry at ang malakas na hiyawan at pag-welcome nga sa kanya ng mga Chinese fans dito nga sa kanyang tour. Panoorin natin.
欢迎史蒂芬·库里，塞斯·库里，阿基里
At ibang klase nga rin itong kanilang pinagawa dito kay Stephen Curry kung saan tumira nga siya dito sa napakataas pero malaking basket naman. At matapos nga nun ay nagbukas itong parang malaking regalo nila dito kay Stephen Curry kung saan kanyang ang C9 ang kanyang parang magiging permanent logo na yata dito nga sa China. Silipin natin ito.
库里品牌亚洲行，库里运动剧场正式开启。
And after nga ng welcoming celebration para nga dito kay Stephen Curry, abay parang matapos niya nairekta nga siya sa court kung saan nag-ensayo nga siya at may video clip nga siya dito kung saan he is taking 3-pointers. Siguro parte lang ito ng ensayo muna ni Stephen Curry bago nga sumabak dito nga sa pakikipaglaro dito nga sa mga Chinese young athletes. Ito nga yung shoot around nga lang ni Stephen Curry, kumbaga normal niya lang na ginagawa ito. Pero itong mga fans na nanonood sa kanya pati na nga rin ang Chinese media, abay hindi nga mapigilang mapahanga at mapahiyaw dito nga sa mga basket neto ni Stephen Curry. Bumilib nga sila sa dire-diretsong mga baskets neto ni Steph at sila'y nadismaya rin naman nung nagmintis nga itong si Curry. Silipin natin.
15、16、17、19、20。25。
So talagang bumilib nga itong mga Chinese fans dito nga sa ginawa ni Stephen Curry na halos 25 plus straight na 3-pointers. Pero I think this is just another day para nga kay Steph. I think basic na lang sa kanyang makashoot ng 20 plus straight na 3-pointers at para bang onti pa nga ito para nga sa kanya.